Hello guys, welcome back sa aking channel. Medyo matagal-tagal din ako guys na hindi nakapag-upload ng video kay YouTube kasi gawa ng yung account ko guys na ginamit kay YouTube ay nakalimutan ko yung password. Pero ngayon guys, okay na, na-recover ko na ulit yung account ko kaya ready to content na ulit ako guys. For today's video nga pala natin ngayon guys ay gusto ko ulit ibahagi sa inyo kung magkano na nga ba ang presyohan namin sa mga paninda namin gulay dito sa aming small business na sari-sari store para alam nyo rin guys kung ano nga bang gulay ang medyo mahal ngayon. Let's go! Hello guys! Welcome back sa aking channel. For today's video guys, i-update ko ulit kayo ngayon sa mga paninda naming gulay dito sa aming small business na sari-sari store para, para malaman nyo rin guys na kung ano nga bang gulay ang medyo mahal ngayon. Unahin na natin to guys, si talong na may puhunan na seventy-five pesos per kilo. Tapos, ang bentahan namin yan guys sa aming tindahan ay ninety-five pesos per kilo na. Bali guys, may tubo na kami dyan na twenty-five pesos sa bawat per kilo. Tapos, next naman natin guys, si patola na may seventy pesos ang puhunan. Tapos, ang bentahan naman namin yan guys sa aming tindahan, one hundred pesos per kilo na. Bali guys, may thirty pesos kaming patong dyan sa bawat per kilo. Tapos, next naman natin guys, si ampalaya na ninety pesos per kilo ang puhunan. Tapos, ang bentahan namin yan guys sa aming tindahan, one hundred thirty pesos na. Bakit one hundred thirty pesos ang bentahan namin guys sa ampalaya? Kasi si ampalaya guys ay medyo masela na gulay. Konting gasgas lang yan guys, pagmumula na ng pagkasira ng gulay niya. Tapos, pag nilatag mo siya ng umaga, tapos na hindi nabili, abutan ng hapon, tapos abutan ng init, tapos maninilaw na siya. Kaya ang patong namin dyan guys ay thirty pesos na kahit papano, kahit masira siya, kahit papano, yung puhunan namin, mabawi namin ng kahit konti. Hindi naman mababawi lahat. Normal lang daw yan guys sa mga nagtitinda ng gulay na masiraan ng gulay. Kaya next na natin guys si labanos na may puhunan na seventy pesos per kilo. Tapos ang bentahan naman namin yan guys sa aming tindahan ay one hundred pesos na. Bali guys, may patong, may patong na kami dyan na thirty pesos kay labanos sa bawat per kilo. Tapos next naman natin guys si sitaw na may seventy-five pesos ang per kilo. Tapos ang bentahan namin yan guys sa aming tindahan ay one hundred pesos per kilo, per, per kilo na. Tapos bali guys, may patong na kami dyan na thirty pesos sa bawat per kilo kay sitaw.
Bakit thirty pesos? Kasi ganun din guys na medyo masilan din siyang gulay. Konting basa lang, pagmumula na siya ng magbabasa-basa. Yung bang masisira siya. Yung bang binubukbuk-buk-buk. Okay? Next naman natin guys si ano, si carrots. Si carrots guys ay si carrots guys ay medyo mahal talaga siya ngayon na may puhunan siya guys na one hundred, two hundred ten pesos per kilo ang puhunan ni carrots. Tapos ang bentahan namin dyan guys ay two hundred forty na per kilo. Bali guys, sa bawat per kilo may forty pesos kaming tubo. Tapos, tapos si carrots medyo maselan pa yan. Meron naman mura guys na carrots sa pamilya na binibilihan namin, pero hindi siya quality na kagaya ng binibili namin na may halagang two hundred ten. Meron naman guys na ma one hundred eighty, one hundred seventy, pero ano na siya guys, hindi siya pang matagalan, pang isang araw lang. Pang pag nilatag mo ng umaga, pagdating ng hapon, lusaw na. Pero kaya ang binibili namin guys ay quality na, yung tuyo. Kasi para umabot siya ng mga three days, ganyan. Okay? Kaya kung bibili kayo guys ng carrots, piliin nyo na yung quality kung paninda. Quality ang piliin nyo guys para tumagal sa tindahan natin. Pero kung nag-aano naman kayo guys, nag-i-slice naman kayo ng mga gulay, kagaya ng pakbet o kaya yung chopsuey, pwedeng pwede yan guys gamitin. Kaya kami, naggagayat din kami ng ano eh, ng pakbet at saka chopsuey para sa mga gulay namin na palusaw na. Ginagawa, ang ginagawa namin, kinachopsuey na namin at saka pinapakbet na namin kinaumagahan. Tapos bibili na ulit kami ng panibago para yung mga suki namin, bago lagi ang nabibili. Okay? Next na natin guys si Next na natin guys si Pechay Bagyo na may puhunan na fifty pesos per kilo. Tapos ang bentahan namin yan guys sa aming tindahan, seventy-five pesos per kilo na. Tapos bali guys, may tubo na kami dyan na twenty pesos per kilo sa Pechay Bagyo. Isa rin yan guys sa mga ingredients ng ano ng chopsuey. Kaya mabilis lang din masira to si Pechay Bagyo, kaya pag alam mo nang masisira na siya, nagtutubig na, igulay mo na chopsuey para walang lugi. <laughs> Okay, next naman natin guys si Pipino na may sixty pesos ang puhunan. Tapos ang bentahan namin yan guys ay eighty pesos na per kilo. Bali guys, may tubo kami dyan na twenty pesos per kilo. Medyo mababa lang ang tubo namin dyan guys kasi pag tinimbang siya masyadong mabigat.
Mabigat siya guys. Uh, minsan yung mga suki nagrereklamo, nagre, minsan nagrereklamo. Hindi talaga maiwasan na mahal ang paninda, kaya pag nagrereklamo sila, binababaan na lang namin yung presyo. Pero hindi pa naman sa hindi pa naman malulugi. Wala namang negosyo na papayag kang malugi. Kaya hayaan mo na sila ang magreklamo. Okay, next naman natin guys, si Baguio Beans na may ninety pesos per kilo. Tapos ang puhunan, tapos ang bentahan namin yan guys sa aming tindahan, one hundred twenty pesos per kilo na. Alam mo guys kung bakit one hundred twenty pesos per kilo ang bentahan namin yan, kasi napakagaan lang yan guys. Ang gamit namin na kiluhan, electric. Kaya pag pinatungan mo yun ng konti, konti lang yung value ng ano, konti lang. Pag konti lang, konti lang din ang presyo. Kumbaga hindi siya mabigat para sa timbangan na yun. Kaya ang patong namin dyan ay thirty pesos per kilo. Depende niya, depende yan guys sa inyo kung magkano ang patong nyo. Basta kami, ganun talaga ang patong namin kasi nagrerenta pa kami ng tindahan, nagbabayad kami ng tubig, ilaw, pwesto. May, at saka may ano pa kami, may binabayaran pa kami araw-araw na nagbabantay. Tapos, next naman natin guys, si ano, si sayote na may thirty pesos ang puhunan. Tapos, ang bentahan namin yan guys sa aming tindahan, forty-five pesos na per kilo. Bali guys, may fifteen pesos per kilo na kami niyan kasi napakabigat naman talaga ni sayote. Ngayon nga lang yan guys, nagmura nung mga nakaraang linggo, napakamahal niyan. Umabot yan guys ng ninety pesos per kilo, grabe. Halos, halos talunin lahat ng gulay ni sayote. Napakamahal ni sayote nung mga nakaraang araw. Kaya ngayong nagmura siya, kumuha ko ng ano, isang entero. Sa isang entero guys, may laman siya na twenty kilos. Tapos sa twenty kilos na yun guys, i-divide na lang sa, pag ang bili ko kanina, four hundred thirty. Tapos i-divide mo yung twenty kilos. Tama ba? Hindi ko alam. <laughs> Basta okay. Next na natin guys, si patatas na may eighty pesos per kilo ang puhunan. Tapos ang bentahan namin yan guys sa aming tindahan, ninety pesos per kilo na. Bali guys, may tubo lang kami dyan ng sampung piso sa bawat per kilo. Bakit sampung piso lang ang tubo namin dyan? Kasi ang binili ko kanina guys na patatas ay kalahating entero guys. Bali ang kuha ko sa kalahating entero, five thirty. Sa five thirty na yung guys, may ano siya, may bigat siya na nine kilos. Kaya yung five thirty divide nine, mm, mas mala, mas makaka, mas mura, mas mura siguro mga nasa sixty lang ang puhunan. Kaya binabaan ko na, binabaan na lang namin siya ng binaba. Pero ang bilihan, ang puhunan niyan guys sa pamilihan namin, pag, pag retail ang bilihan mo, ang Ang ano niyan, ang ano bang tawag doon? Ang retail nila guys, ang per kilo ng retail nila ano, uh, eighty-five. Pero pag bibili ka ng entero, kalahating entero, pumapatak lang sa sixty ang puhunan ng patatas. Kaya ang kinuha ko kanina, um, kalahating entero kasi maganda naman yung patatas quality at saka bago pa. Okay. Next naman natin guys, si luya na may puhunan na one hundred sixty pesos per kilo ni luya. Tapos ang bentahan namin yan guys ay two hundred pesos per kilo na. Bakit two hundred pesos? Kasi si luya guys ay magaan lang pag tinimbang. At saka ang bilihan lang ng mga customer namin yan guys ay pakunti-kunti lang. Mayroon pang bumibili tres, dos. Kaya ang ginagawa namin, pinapatungan namin siya ng forty sa bawat per kilo. Kasi hindi naman siya titimbang ng, kunyari bibili ka ng dos. Halos, halos kapiraso na lang yun. Kaya pinapatungan namin siya ng medyo mataas kasi magaan lang siya pag tinimbang. Okay? Next naman natin guys na si gabi na may puhunan na fifty pesos per kilo. Tapos, ang bentahan naman namin yan guys sa aming tindahan, seventy pesos per kilo na. Tapos, ang patong lang namin yan guys ay twenty pesos per kilo. Kasi twenty pesos lang siya guys kasi medyo tumatagal naman si gabi ng pang isang lingguan. Kaya ang patong lang namin dyan guys ay twenty pesos. Kasi isa siya sa mga gulay na matagal masira. Tsaka mabigat siya guys pag tinimbang. Kaya ang patong lang namin dyan ay twenty pesos per kilo. Depende yan sa inyo guys kung magkano ang bentahan nyo. Basta kami guys, ganun lang. Um, next naman natin guys si Lara na may puhunan na four hundred, four hundred pesos ang puhunan. Tapos ang bentahan naman namin yan guys ay five hundred fifty pesos na per kilo dito sa aming sari-sari store. Tapos, bali guys, sa bawat per kilo niya, may patong na kami na one hundred fifty pesos. Bakit one hundred fifty? Ganun din guys, kasi magaan lang siya. Kasi kung papatungan mo lang siya ng isang daan or singkwenta, hindi ka, hindi ka tutubo. Um, siguro, um, kita mo lang dyan sa isang piraso, piso, Nama-, namamasahe ka pa, napapagod ka pa, napupuyat ka pa, naglilinis ka pa ng mga lalagyan. Siyempre, kailangan mo rin ng patungan ng medyo patas para kahit papaano yung pagod mo may bayad. Okay. Okay, next naman na guys. Um, next naman natin guys, si siling green na may puhunan na ninety pesos per kilo.
Tapos, ang bentahan namin yan guys sa aming tindahan, depende sa size. Kunyari, ang binili namin mga dalawang kilo, tapos bibilangin namin yan kung sa tatlo lima, dalawa lima, depende sa size guys. Pag dalawang malaki, tapos tinimbang mo ng dalawang malaki, tinimbang mo, tapos tumimbang sa pu-, tinimbang mo sa puhunan, tapos tumapat lang sa tres pesos ang dalawang malaki. Di, pwede mo na ibenta siya ng dalawang, ay, uh, ng limang piso. Bale, sa ano, may tubo ka na rin naman na dos. Pwede na yun guys. Pag nagsama-sama naman yung mga butal-butal na yan ay malaki na. Okay, next naman natin guys, si kalamansi na may puhunan na forty pesos. Tapos ang bintahan namin yan guys sa aming tindahan, seventy pesos per kilo na. Bale guys, may tubo na kami dyan na thirty pesos per kilo. Tama ba? Correct nyo ako guys pag mali ako ha. Okay, tapos ang bentahan namin yan guys dito sa aming tindahan, hindi naman per kilo guys kasi ang bilihan lang ng mga customer namin ay pa isa-isa lang, pa dalawa-dalawa. Kaya ang pinipili namin guys na kalamansi ay yung patok sa piso para hindi mo na kailangan i-kilo kasi isang piraso ikikilo mo pa, mamaya hindi tumimbang, di lugi. <laughs> Lugi ka, yung isang piraso mo hindi tumimbang, yung isang pirasong kalamansi hindi tumimbang sa piso. Di parang hiningi na lang nila. Okay guys. Okay, next naman natin guys, si sibuyas na puti na may puhunan na one hundred thirty pesos. Tapos, ang bentahan namin yan guys sa aming tindahan, one hundred fifty pesos na. Bali guys, may tubo na kami dyan na twenty pesos sa bawat per kilo. Mabili naman yan guys, yung mga sibuyas, yung mga sangkap sa, yung mga sangkap na ginagamit natin sa pang-araw-araw guys. Mabilihan sa ano namin, mabilihan sa tindahan namin, kagaya ng mga sibuyas, kamatis, bawang. Yan ang madalas na mabilis maubos. Kaya medyo mababa lang ang bentahan para mabilis lang ang bentahan para hindi na sila lumipat, para hindi na sila umangat ng medyo mura-mura, para hindi na sila mapagod. Okay guys, next naman natin guys, si sibuyas na pula na may puhunan na one hundred fifty pesos. Tapos, ang bentahan namin yan guys sa aming tindahan ay one hundred eighty pesos per kilo na. Tapos, may tubo na kami dyan guys sa bawat per kilo na thirty pesos. thirty pesos guys ang pinatong namin dyan guys kasi ang kinukuha namin na sibuyas ay sakto lang yung laki. Sakto lang yung laki guys na papasok lang yung limang piso, sais. Tapos nakabukod sa amin yung malalaki kasi Madalas kasi nilang pinipili talaga yung maliliit, yung pang isang gamitan lang kasi sabi nila pag malaki, hahatiin mo pa. Tapos pag hinati mo, itatabi raw nila. Tapos pag gagamitin na nila, sira na. Kaya madalas ang kinukuha namin guys na sibuyas ay yung maliliit lang para sakto lang sa isang araw. Para hindi nasisira daw. Okay. Next naman natin guys si si bawang na may one hundred fifty per kilo ang puhunan. Tapos ang bentahan naman namin yan guys sa uh, aming tindahan ay one hundred eighty pesos per kilo na. Bali guys, may tubo kami dyan na thirty pesos sa bawat per kilo. Isa rin yan guys sa magaan na magaan para sa magaan na sangkap. Yung maliit nga guys, yung ano, yung bawang na maliit siya, tapos tumimbang lang siya ng dos. <laughs> Kaya pinapatungan namin siya guys ng thirty pesos sa bawat per kilo para kahit papaano naman, kahit saktuhan lang, pwede na. Okay guys, next naman natin guys si repolyo na may puhunan na fifty pesos per kilo. Tapos, ang bentahan naman namin yan guys sa aming tindahan ay seventy-five pesos per kilo na. Guys, gusto ko lang pong sabihin sa inyo na hindi po tayo magkakaparehas ng pinagkukunan ng mga items, kaya hindi po tayo magkakaparehas ng pagpipresyo sa ating mga sari-sari store. Hanggang dito na lang po ang video na to, kaya kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, mag-subscribe ka na para lagi kang update sa mga bagong video na i-upload ko. Thank you!